Using computer enhancement technology.
Ang ganda nung ginawa nila Mama Hana at Nanay Christy.
Sa base po sa kita namin ni Shaira
Ang tapang nila. Sigurado maraming re-responde sa panawagan nila.
Delikado na yung Shaira na yan. Kapag nahuli siya, panigurado, lahat ng kasabwat niya mananagot.
Tsaka malalaman na rin natin kung paano niya nalaman yung kinaroroonan ni na Sir Jordan.
You see her, please do not engage.
Malalagot silang lahat.
Tawagan niyo lang po ang police. They will go to you right away.
Hindi dapat ginawa ni Hana sa Christian.
Anong problema, Tay?
O eh, pinapagulo lang nila yung sitwasyon eh.
Kung sino man ang makakapagsabi sa amin kung nasaan si Shaira Lozano, you will get twenty million pesos. In hard cash. Lahat to. Sige na. Basta matulungan niyo po kami.
Anong tinitingin-tingin ninyo?
Umabot na kami sa sukdulan.
Para na akong tumama sa loto.
Bago niyo ako hudasin, papatayin ko muna kayong lahat.
Talaga ba, Shaira? Magagawa mo pa ba yan kapag sinumbong ka namin sa pulis?
Kaya ako nanonood. Bilang ng oras.
Hayop kayo, Christy at Hana. Binulabog niyo ako. Mga walang hiya kayo.